Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ang ating tatalakayin ay ang buhay ni Piniel at ni Tatay Danilo. Sa vlog ni, ang nakascout dito guys ay si Kalingap Jose. Siya ang ambassador ng Pilar Sorsogon at kasama niya din ay si Papsi TV, siya ang deputy doon sa Pilar Sorsogon. Nirefer ito ng ating Kalingap vloggers dyan na si Kalingap Jose at si Papsi TV kay Kuya Val Santos Matubang nung pumunta sila sa Sorsogon not too long ago. Ngayon guys, dito natin makikilala si, for the first time guys, kasi nakita ko siya for the first time sa vlog ni Kuya Val Santos Matubang. At dito ko talaga naramdaman ang struggle na magdesisyon ni Piniel kung iiwanan ang tatay or magstay na lang. At isa-sacrifice na hindi siya makaipon para makapag-aral. So guys, tingnan natin, panoorin natin ang vlog ni Kuya Val kay Piniel nung pinuntahan siya sa kanilang bahay para ma-interview. Okay guys, let's see, tingnan natin ang reaction ni Piniel nung tinatanong ni Kuya Val kung anong kanyang plano. Here we go guys.
Bang mapagkukunan para makapag-eskwela ka next year?
Wala po, sadya talaga pong kailangan ko pong magtrabaho. Para po,
Bakit naisipan mo magtrabaho na katulong?
kasi po wala po ako ibang choice kundi po yun na muna yung choice ko ngayon. Para po makaipon ng gagastusin ko sa pag-aaral po.
First year ka pa lang.
Opo.
Saan mo balak mag-eskwela?
Diyan na muna po sa DCC. Diyan po sa DCC.
Malapit lang dito yon?
Opo.
Na ilang taon na namatay ang mama mo?
Ano na po, last year pa lang naman po.
Last year lang.
Opo. Mag-iisang, ay, isang taon na po, magdadalawang taon na po.
So parang ikaw ang nag-aalaga sa tatay mo.
Opo, ako na lang.
Parang ano, kumbaga sa ano eh, pasan mo ang ano yung bigat bilang isang anak. Mahal na mahal mo bang na tatay mo?
Opo, ay, hindi ko din po maiwan. Kaya, trabaho, mabigat din po yun sa akin.
Tapos gusto mong magtrabaho, paano yan? Iiwan mo siya.
Opo, kailangan ko po munang, ano, iwan siya. Paalaga sa tita ko.
Anong parang pakiramdam mo ngayon? Dahil parang ikaw lang ang nag-aalaga sa tatay mo.
Mahirap din po kasi nga po, ano, ganito pong sitwasyon, ako na lang po yung nag-aalaga tapos di pa po ako nakakapag-aral. Dahil po dito sa sitwasyon namin, mahirap po.
Kung sakali mayroong tao na tutulungan ka na, "Piniel, huwag ka nang magtrabaho. Sagot ko na yung gamit mo sa school." Ano yon? Ano bang bibilhin mo pagka bags, ganun, bag, <clears throat> mga notebook, ano ba kailangan?
Siguro po, ganun din naman po bibilihin ko. Tapos po, yung kung may matira-tira po, yun po yung panggagastos.
Sasapat ba yon yung 2 months mong sweldo tapos may tuition fee pa yon?
Hindi. Hindi. Ay,
So, paano?
So guys, yan, na napanood nyo na yung video ni Kuya Val Santos Matubang kay Piniel. Anong masasabi nyo, guys? Ako guys, kung nung napanood ko to, yung ini-interview ni Kuya Val si Piniel, I felt so bad for her. Kasi nga, parang yung sa struggle sa utak niya kung anong gagawin niya. Pero parang desidido na siya na magtrabaho muna bilang kasama sa bahay para makaipon, para siya ay makapag-aral. Unfortunately guys, siya na lang ang nandun na nag-aasikaso sa tatay niya. Si Tatay Danilo may sakit din. Parang mahina na ang katawan. Matanda na kasi si Tatay Danilo. Tapos ang nanay pa niya guys, nawala na sila, nawala na sa kanila. Namatay siya almost 2 years ago daw. Kaya mahirap talaga ang sitwasyon ni Piniel kasi siya na lang ang natira doon sa kanilang bahay doon na nag-aalaga sa kanyang tatay. Para bang it's a hard decision to make, di ba guys? Kahit sa atin man, kung ikaw na lang ang nagte-take care sa iyong magulang, at the same time, dahil sa pagte-take care sa kanila, eh, ang iyong life naman, which you're still young, na parang nasa-sacrifice. So, anong gagawin nyo guys? Anong gagawin nyo dito? Right? I'm pretty sure gustong mag-improve ang buhay ni Piniel, kaya gusto niyang mag-aral. And main reason na gusto niyang magtrabaho muna ay para makaipon siya para makapag-aral. So, I salute her for that also guys, kasi meron siyang determination na gusto mag-aral para nga ma-improve ang buhay niya dahil bata pa siya, she has her future ahead of her, right? Kasi nga, Kung hindi siya mag-aaral, anong trabaho ang makukuha niya? Lalo na sa Pilipinas, di ba? Education is the key doon talaga. Dahil kung wala kang pinag-aralan doon, talaga wala kang magandang trabaho makukuha. Di ba guys, hindi katulad sa ibang areas like let's say dito rin sa US. Basta may skilled worker ka, magandang trabaho makukuha mo. You don't have to go to a four-year college para ma-improve ang buhay mo dito. Basta masipag ka lang. Pero sa atin, unfortunately guys, kailangan talaga yung four-year education or more para lang makapag-compete ka sa mga ibang college graduates para makakuha ka ng trabaho. Luckily ngayon, yung grade 11, grade 12 yata, pwede ka na rin mag-apply ng trabaho kung ano, kung yung skills ay napag-aralan mo those 2 years of high school. Pero madalang lang yun guys, di ba? Most employers are still looking for workers, employees na may ano, 'di ba, may college education, lalo na sa atin talaga. That's really important. So ngayon torn, she's very torn kung ano, kung iiwanan nga ang tatay niya or magstay na lang doon. Eh anong sa inyo guys, sa sitwasyon na ganyan, anong what do you think you're gonna do? 'Di ba? Ako siguro guys, total yung auntie niya uuwi naman doon sa dati, yung may-ari yata ng bahay nila yun kasi hindi nila pag-aari yung bahay kung saan sila nakatira ngayon. So isa pang ano yan, isa pang struggle nila that they need a house of their own kasi yung house talaga maliit lang, tapos parang kubo lang siya. So buti na lang guys na na-refer siya ni na Kalingap Jose kay Kuya Val para makita siya, para makita ang sitwasyon. At least nakita natin ang kanyang sitwasyon guys, di ba? So ngayon, siguro kung ako ang nasa sitwasyon ni Piniel, baka ganun din ang gagawin ko guys. Makipagtrabaho ako, at least kahit papaano meron akong maibibigay sa aking tatay na may sakit, kahit sa pambiling pagkain. Kasi sa palagay ko si Tatay Danilo kailangan lang ng vitamins at saka yung para bang gatas na makakapag bigay ng lakas sa kanya. Para siguro, para maka, ano siya, hindi siya nakahiga the whole day. Di ba? Ganon. So, ang aking decision siguro, pero nakikita ko talaga na torn ang decision ni Piniel sa either iiwanan or magstay. Ngayon guys, tingnan natin ang last interview ni Kuya Val na nakuha ko sa mga video clips, na video clip na nakuha ko sa interview ni Kuya Val. Tingnan natin yung last na to na kinuha ko and see what you guys think. Tingnan nyo ang decision ni, yung struggle nung kung paano ka torn ang decision ni Piniel sa kanya. Either iiwan ng tatay or magstay na lang. Here we go guys.
Iiwan mo ang tatay mo.
Opo, kaya pansamantala po, iwan ko muna po siya.
Ha? Iwan mo siya dito sa inyo.
Opo.
Kawawa naman yung tatay mo pag ganyan.
Opo, naisip ko din po yun. Kaso po, iniisip ko din po yung pag-aaral ko. Sayang din po kasi yung ano, taon o buwan na lumilipas na hindi po ako nakakapag... Kaya po hanggat may magbabantay po sa kanya, yun po yung kunin kong pagkakataon na makapagtrabaho.
Kaya lang maedad ng tatay mo at 80 na tapos iiwan mo.
Opo.
Paano kung may mangyari dyan?
Yun nga rin po yung iniisip ko. Kaya po, naguguluhan din po kung alin po uunahin ko.
Yan guys, di ba? Nakikita natin sa kanya na talagang it's not an easy decision for her to make. Buti na lang guys, si Kuya Val, nandyan siya at natagpuan at nabisitahan si Piniel. Marami talagang naawa sa sitwasyon nila, silang nilang mag-ama. Isa na ako doon na naawa sa kanya. So kahit konti, makakatulong tayo sa kanya. Tapos guys, sana makapag-aral siya at sana may sumuporta sa kanya. Alam ko yung ang Kalingap ay tutulong sa kanya sa pagpapagawa ng bahay. Sana guys, kung meron man tayong, kung itong vlog na to ay makakuha ng mga views, kung ano man ang makukuha natin dito ay bibigyan natin kay Piniel din at tutulong din tayo sa kanya. So, sana guys, nagustuhan nyo ang vlog na to. Sana kung kayo guys, ilagay natin ang sitwasyon na natin sa put yourself in her shoes, kung ba, diba? Sabi ganon. Put yourself in her shoes, ano ang gagawin nyo? Diba? You'll be torn also. So, luckily for her, sa palagay ko, she doesn't have to make this decision anymore. Para sa akin, ang tulong, kung may tutulong sa kanya, she doesn't have to go elsewhere para magtrabaho. Sana may support ang darating sa kanya para hindi na siya magtatrabaho at itutuloy na lang ang kanyang pag-aaral. Diba? Kasi guys, importante yan. Kasi again, I salute her for wanting to go to school, wanting to do better for herself, diba? Yan ang mga kabataan na dapat nating gayahin. Yung sa kabila ng kahirapan, ang kanilang, hindi sila nag-give up. She has not given up in wanting to pursue her education. Di ba guys? So, yun ang aking, kaya nagustuhan ko talaga ang batang ito, Piniel, like Melka, very mature for their age. It kind of brings back memories din sa akin, parang Parang memory lane flashback na rin sa akin yan dahil 9 years old ako, guys, marami na akong pangarap sa buhay din. Kaya lang sobrang hirap ng buhay namin doon. Kasi ang tatay ko lang ay pumupunta lang sa bundok-bundok para makakita ng ipagbibili sa market, ganun-ganun lang, guys. Ang nanay ko ay naglalabada lang. So, it was a really a very, very humble beginning sa akin. Kaya pag may nakikita ko mga kids na ganito, like Piniel, talagang ang aking puso ay malambot towards them. Parang gusto ko silang ampunin at saka gusto ko sila talagang matulungan. So guys, thank you sa pag-listen sa ating vlog na to. Sana nagustuhan nyo. Sana suportahin, continue to support si Kuya Val Santos Matubang. At salamat sa Diyos ay napuntahan niya. Ngayon guys, nakita na natin ang sitwasyon niya. Salamat din kay Kalingap Jose at kay Papsi TV sa pag-scout sa kanya. Kasi guys, alam ko marami pa tayong mga kababayan na may ganyang sitwasyon din. Sana guys, si Tatay Danilo ay he continues to do better. Parang lumalakas na siya kasi nakita ko yung vlogs ni Kalingap Jose, yung last vlog niya, parang lumalakas na. At thank you kay ano kay Sis Laura M. Berakit kasi siya ay nag-donate ng Ensure na gatas at konting groceries kina Piniel at kay Tatay Danilo. Thank you again sa short reaction video kay Piniel, guys. Sana magiging lesson ito sa mga kabataan na may ano, 'di ba? May difficult decision to make, pero ang Diyos hindi natutulog. At dahil nga sa ganitong sitwasyon ni Piniel, ang Kalingap ay nandyan para magsukoro sa kanya. Thank you guys. May you have a wonderful day and may God bless us all. May God bless Piniel and her dad. Continue to bless them always. At ang Kalingap sana ay makatulong at makapagpagawa sila ng bahay para sa kanya at sana may tumulong din sa kanya na tumulong sa kanyang pag-aaral. Thank you guys and have a nice day. Guys, you can watch yung full video ni Piniel at ang kanyang story sa vlogs ni Kuya Val Santos Matubang at also Kalingap Jose at Kalingap Papsi. Okay guys, so pwede nyong, you can watch her videos, yung full videos niya sa vlogs ni Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Jose. Thank you guys!